Hi, magandang umaga sa inyo mga kasawi. Kamusta na po kayong lahat? Naway nasa mabuti kayong kalagayan at mag-iingat kayo palagi mga kasawi. At syempre, magbibigay tayo ng ating panibagong topic mga kasawi. Ang apat na dapat gawin para maging masaya si mister. Ang una mga kasawi is bigyan ng pera. Ayan, lalo kapag ka merong pera si mister ay nagiging masaya ito. Meron siyang panggastos at panggala na kasama niya ang kanyang pamilya or ang kanyang mga kaibigan. Hindi masama na magbibigay tayo sa ating mga mister ng pera, lalo pat minsan na sila'y nagpapagod sa kanilang trabaho. Hindi na ibig sabihin na inai-spoiled ang isang lalaki. Minsan, mas maganda na bigyan natin sila ng kalayaan na nakakasama nila ang kanilang barkada at ang kanilang pamilya. Deserve din nila ito, lalo kapag ang asawa mo ay maayos at masipag pagdating sa trabaho mga kasawi. Kaya kailangan bigyan mo sila ng ganitong experience para mas na-appreciate nila yung kabaitan mo sa iyong mister mga kasawi. Ayan lang po yung ating una na rason. Ang pangalawa mga kasawi is bigyan ng yakap at halik. Napaka-importante sa ating mga kababaihan na nilalambing natin yung ating mga asawa or jowa. Para sa pamamagitan nito ay nagiging masaya sila kahit sa simpleng bagay lang ay nabibigyan natin sila ng kasiyahan. Kasi ang mga kalalakihan gustong-gusto na malambing ang mga kababaihan. Yan po ang ating pangalawa na dapat gawin. Ang pangatlo mga kasawi, ayan, itong pinakabuno sa inyong asawa, huwag nang magpanty pagdating sa gabi. Siyempre mga kalalakihan, kapag ka nakikita nila na ang asawa nila hindi na ito nagpapanty pa sa gabi, kapag ka once na hinawakan na nila ang inyong mga tilapia ay matutuwa sila kasi alam nila na naka-ready to fight ka na, ready ka na magpamukbang at higit sa lahat, yung matatawa talaga sila kasi bakit ka nga ba hindi na nakapante? So ibig sabihin, alam na nila yon na magpapamukbang ka na, alam na niya na talagang magkakaroon kayo ng bingbangan pagdating sa gabi mga kasawi. Ayan lang po yung ating pangatlo na dapat gawin. Pang-apat mga kasawi ay imukbang mo. Ayan. Alam niyo ba tuwang-tuwa yung mga kalalakihan kapag sila ay sinusubo? Napaka-importante sa mga kalalakihan na ginagalingan ng isang babae para naman maging masaya si mister pagdating sa gabi kasi pagod sa trabaho. So eto na yung pinakasulit na mangyayari na gagawin mo kapag para mapasaya mo si mister kapag talagang ginagalingan mo at unti-unti mong imukbang hanggang sa kanilang mga log egg mga kasawi, kasi tuwang-tuwa si mister kapag once na magaling ang isang babae.
ng mga inang lug-egg nila. Apat na dapat gawin. At syempre, hindi mawawala yung advice sa topic na ito. Lagi niyong tatandaan. Kahit simpleng bagay lang yung gawin ninyo sa inyong mga asawa ay na-appreciate nila ito. Kaya huwag niyong ipagdamot, mga kababaihan, kung ganito yung makapagpasaya sa kanila ay dapat niyong gawin ito para naman maging masaya si mister tuwing uuwi na sila sa inyong tahanan. Yun lang po, mga kasawi, yung aking advice. Maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta niyo sa akin, sa walang sawang pag-share at pag-comment. Sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, mga kasawi, pwede na kayo mag-subscribe, pwede na rin kayo mag-follow para updated kayo sa topic ko araw-araw. Magandang umaga.